Hello guys, meron lang gusto kong share. Uh, pamilyar ba kayo sa apps na kung tawagin ay uh, yung title niya is May Katanungan Ka Ba? Uh, meron niya sa English, Got Questions, pero meron ako dito na Tagalog version ng app na to, May Katanungan Ka Ba? Pagka binuksan mo yung app na yan, uh, makikita nyo po dito yung mga pagtalakay sa iba't ibang paniniwala or doktrina. Halimbawa, mga katanungan sa Biblia, mga katanungan sa, sa Diyos, kay Jesucristo, sa Espiritu Santo, uh, katanungan patungkol sa Iglesia, sa huling panahon, et cetera, et cetera. Ngayon, merong nagsabi sa akin na itong app daw na to ay tinatalakay nila yung Sabbath. Kaya sinubukan kong i-search yung Sabbath. And then, napakarami niyang topic na ibinigay may kinalaman or related sa Sabbath. Halimbawa, paanong si Jesus na ang ating Sabbath ng kapahingahan? Kumbaga, meron din silang pag-aaral may kinalaman sa araw ng Sabbath. Pero ang nakatawag sa akin ng pansin, ito pong uh, isa pong article nila na ang title, kinakailangan bang mangilin ang mga Kristiyano sa araw ng Sabbath or Sabado? Nung binasa ko po siya, pinag-aralan ko, uh, to be honest, uh, okay naman yung kanilang pagtalakay, hindi naman offended or offensive. Nga lamang, to be fair din sa salita ng Diyos, nakakita ko ng maraming inconsistency kung bakit masasabi ko na mali yung pagtalakay nito regarding sa issue kung ang mga Kristiyano ba ay dapat pang mangilin ng araw ng Sabat na Sabado or hindi na. Pansinin po ninyo, hindi ko na babasahin po ito ng buo, pero ipa-flash ko po sa screen para makita nyo, kayo na lang po yung bumasa. Dito po sa unang paragraph, uh, dito binabanggit niya na lagi daw sinasabi na ang Diyos daw ang nagtatag ng araw ng pamamahinga at ito ay iniuugnay sa creation. Kasi po yung mga Sabbath keeper, kagaya po ng alam ninyo, ay iniuugnay naming mga nangingilin ng Sabbath, yun pong ikapitong araw doon po sa day of creation. Ibig sabihin, ang Sabbath po ay tanda ng natapos na paglalang ng Diyos. Sapagkat sa Bible, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa sa loob ng anim na araw at sa ikapito ay nagpahinga. Doon po ay itinatag ng Diyos ang araw ng Sabat sa hardin ng Eden, kung nasaan ang mag-asawa. Subalit dito ay tinututulan niya yung bagay na yon. Ang kanyang argument is wala daw mababanggit ni pahiwatig ng pangingilin ng Sabat bago po lumabas daw ang bansang Israel sa Ehipto. Meaning to say, mula kay Eva at Adan hanggang sa naalipin ng mga Israelita sa Ehipto hanggang isugo si Moises at ilabas ang bansang Israel. Hindi daw binanggit ang patungkol sa Sabat or pangingilin ng Sabat. Kumbaga, ang kanyang argument, wala kang mababasa may kinalaman sa Sabat o baka kahit yung word na Sabat ay hindi binanggit hanggang sa pag-alis ng mga Israelita doon nga po sa pagkaalipin sa Ehipto. Ano masasabi po natin dito? Ako masasabi ko na uh, masyadong weak na argument na sabihin uh, hindi nangilin ng Sabat yung unang mga tao magmula kay Adan hanggang sa mga Israelita bago sila ilabas sa pagkaalipin sa Ehipto dahil lamang sa hindi binanggit ang patungkol sa pangingilin ng Sabat. Kasi kung ganun po yung magiging pananaw or thinking natin, pansin po ninyo mga kaibigan, yun pong aklat ng Esther na isinulat o isa sa mga bahagi ng Bible sa Old Testament Hindi po natin kababasahan ang paggamit po o pagbigkas sa, sa pangalan or sa bigkas na Diyos. Hindi po binanggit ang salitang Diyos sa buong aklat ng Esther. So kung ang argument is hindi na totoo na may nangingilin ng Sabbath dahil hindi ito binanggit mula Genesis sa paglalang kay Adan hanggang sa paglaya ng mga Israelita sa pagkaalipin sa Ehipto, lumilitaw na hindi, hindi rin pala nag-exist ang Diyos noong panahon ni Esther sapagkat hindi nga nabanggit kahit isang beses yung word na Elohim or God nung time na isulat ang aklat ng Esther. Hindi ba napaka-weak ng argument? Mean to say, hindi ko mo hindi binanggit, hindi na nag-exist. Bakit? Kasi nga sa Genesis pa lang, binanggit na na ang Diyos po ay natapos sa paglikha niya at sa ikapitong araw siya ay nagpahinga, ito ay kanyang ipinangilin at inaring banal. So ito ay nagpapakita ng patunay na kaya ginawa ng Diyos ang Sabat dahil nga po sa tao upang maging pagpapala sa sangkatauhan. Hindi binanggit yung araw ng Sabat sapagkat wala kasing issue, walang mabigat na dahilan para banggitin yung araw ng Sabat sa panahong iyon sapagkat normal po na ginagawa o ipinapangilin po ito ng mga lingkod ng Diyos. Sa second paragraph, binanggit niya naman yung argument na yun daw Sabat, ito daw po ay espesyal na kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng bansang Israel. Kumbaga ang argument nila, eh kung lahat ng tao ay dapat mangilin ng Sabat, paano ito naging espesyal sa bansang Israel? Kumbaga, uh, nagkakaroon sila ng thinking na para maging espesyal ito sa Diyos, sa pagitan ng Diyos at ng bansang Israel, dapat sila lang daw ang inutusan nito. Pansinin po ninyo yung ganitong argument. Sa totoo lang, masyado rin po itong weak, mga minamahal. Bakit ko po nasabi? Unang-una, hindi lamang po yung Sabat ang ibinigay sa bansang Israel. Lahat po, yung tunay na paglilingkod, pagkakilala sa tunay na Diyos, ang mga tipan, ang mga pangako, ibig sabihin yung buhay na walang hanggan, lahat po ng mabuting pagpapala na pwedeng maranasan ng sangkatauhan mula sa Panginoon Diyos, sa Israel din po ibinigay. So kung sa Israel lamang ibinigay ang Sabat, at dahil ang pananaw ng ibang tao is para maging special to sa bansang Israel, dapat Israelita lang ang susunod, eh di lilitaw, wala tayong kaligtasan. Wala rin tayong pagkakilala sa tunay na Diyos, ni wala tayong kautusan. Bakit po? Eh sa Israel lang kasi binigay ang mga bagay na ito. Hindi lang po Sabat ang ibinigay sa bansang Israel, maging ang tunay na pagsamba. Ibig sabihin, kapag hindi ka kabilang sa bansang Israel, hindi kinikilala ng Diyos ang iyong pagsamba or paglilingkod, sapagkat sa bansang Israel nga po ipinagkaloob ng Diyos ang tunay na pagsamba. Pero kung mapapansin po ninyo, yung mga tumututol sa Sabat, eh sumasamba naman sila. Naniniwala sila na may kautusan pa rin. Naniniwala sila na may tagapagligtas. Eh kung tutusin, sabi nga ng Bible, eh, si Jesus ay isinugo para doon sa nawaglit na tupa ng Israel. Hindi rin to para sa ano eh, hindi rin para sa Pilipino o sa anumang lahi. Ngayon, bakit natin nasabi na ang Sabat, bagamat kasunduan to sa pagitan ng Diyos at ng mga Israelita, ay para pa rin to sa atin? Sapagkat sabi sa Bible, ito daw po ay mga aral na buhay na ibinigay para sa atin. So may continuation. Bakit po? Kasi kahit naman noong una, ang, ang aral mula sa Diyos, nagko-continue lang naman to sa mga salinlahi. Hindi lamang po sa mga Israelita. So nung ibinigay ng Diyos ang Sabat Kasama na yung buong kautusan sa mga Israelita, ito ay mga aral na buhay na ibinigay para sa atin. Kaya nga po, ang mga Kristiyano, hindi lang po Sabbath keeper, sila po ay commandment keeper. Meron pong tinatawag na moral law na aral na buhay na ito po ay ipinagpapatuloy o nagko-continue sa mga Kristiyano. Kagaya ng utos na huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Yan po ay mga kautusan ibinigay tangi din sa mga Israelita. Wala namang kautusan talaga ni, ni specific ibinigay sa mga Pilipino. Wala tayong mababasa sa Bible na, oh, ito para to sa Pilipino, oh, ito para sa Chinese. Hindi, oh. Lahat ng kautosang moral na yan, ibinigay din sa mga Israelita. So, ibig ba sabihin ay sila lang ang dapat sumunod noon? Hindi po. So, meaning to say, ang Sabat kasama ng kautosang moral, ito po ay mga aral na buhay na ibinigay po o nagkukontinue para sa mga Kristiyano. Sa ikatlong paragraph naman, kinote niya naman yung nakalagay sa Exodo thirty-one, talatang labing-sais at labing-siyete, na dito binabanggit ang salitang papatayin ang sino mang lumabag sa araw ng Sabat. Kumbaga gusto naman nilang iugnay na kung talagang uh, ang mga Kristiyano ay Sabbath keeper, bakit pagka may nakalabag sa Sabat, eh, hindi naman nila pinapatay? Yan din po ang ibinabato sa mga Sabbath keeper sa ating panahon. Kung tunay ba daw na Sabbath keeper tayo, bakit hindi natin pinapatay kapag mayroong umabsent sa araw ng Sabat or makalabag po dito? Ang masabi po natin dyan, ako po, ito din po pananaw ko dati, until pag-aralan ko talaga yung may kinalaman sa pagkakahati-hati ng kautusan. Kasi po ang mga Israelita, noong inilabas po sila, ginawa silang isang bansa nung inilabas sila ng Diyos mula sa pagkalipin sa Ehipto. Dahil sila ay ginawang isang bansa, natural ang bansa, meron po yung mga batas o tuntunin bilang isang bansa. Meron silang tinatawag na civil law, na dito ay meron pong kahatulan. Kasama po dito yung pagpaparusa ng kamatayan. Yung pong Sabat, ito po ay moral law. Nga lamang dahil ang bansang Israel ay isang bansa na mayroong civil law, kapag nalabag mo ang alinman sa sampung utos, hindi lang po Sabat, alinman sa sampung utos, meron pong pumapasok na civil law. Na yan, pag napatunayan ng dalawa o higit na saksi, meron pong kaparusahan. Ang pinakamabigat nga po dyan is stone to death. Pagbato sa isang uh, napatunayang nagkasala hanggang sa mamatay. Ito yung parang pinaka-death penalty sa kanila. Ngayon, masasabi natin po dito, may mga kautusan po sa bansang Israel na exclusive talaga sa bansang Israel. Kagaya nga po ng tinatawag na civil law, na dito'y nakapaloob yung kahatulan, kagaya ng parusang kamatayan. Ito pong civil law, hindi po sakop ang mga Kristiyano po dito, sapagkat hindi naman tayo kabilang sa bansang Israel. So meaning to say, maling thinking na gamitin po yung pahayag na ito na kapag lumabag sa Sabat, is kailangan patayin para patunayang mali yung pamingilin ng Sabat ng mga Sabbath keeper ngayon. Bakit po? Sapagkat malinaw po sa mga Sabbath keeper na yun pong kautusan na pagpatay, ito po ay sakop ng tinatawag na kahatulan. Yung kahatulan na yan, para po yan sa bansang Israel. Sabi nga sa Bible, hindi ito nalalaman ng ibang mga bansa. Ito ay para lamang sa mga Israelita bilang sila ay isang bansa at hindi ito para sa outside ng bansang Israel. Dito naman sa ikaapat na paragraph niya, binanggit niya naman yung Deuteronomio Kapitulo singko Dito kasi sa Deuteronomio Kapitulo singko ay binanggit po ulit yung Ten Commandments. Tapos dito, uh, i-ano ko na lang, ipaparaphrase ko na lang, kayo na lang magbasa. Uh, kumbaga, ina-argument niya na based sa, sa Deuteronomio Kapitulo singko, ang dahilan daw kung bakit ipinag-utos, alalahanin daw na ipangilin ang Sabat, hindi daw dahil sa creation, kundi dahil sa ulat na alalahanin mong ikaw ay naging alipin din. Kaya ipinag-utos na ipagpahinga, ipangilin ang araw ng Sabat. Kumbaga, kung kung ipipilit ng isang Sabbath keeper na dapat ipangilin ang Sabat, kumbaga dapat magbigay siya ng <laughs> argument na dapat naalipin ka sa Ehipto kasi nga kaya naman daw ipinag-utos yung pangingilin ng Sabat sapagkat naalipin nga sa Ehipto. Siguro ang masasabi ko po dyan is mali po yung interpretation sa Deuteronomio Kapitulo singko kasi po yung Deuteronomio Kapitulo singko, ito po ay pag-uulit ni Moises sa mga bagong henerasyon. Ito actually, hindi ito yung hindi ito yung mga inilabas ng mga Israelita sa Ehipto. Mga second generation na po ito. Itong pinag-ulitan ng, ng sampung utos. Kung babalikan natin yung mismong utos, yung, yung Ten Commandments na nakalagay sa dalawang tapyas ng bato, mapapansin po ninyo na yung pananalita na dapat kang mangilin ng Sabat sapagkat alalahanin mong ikaw ay naging alipin sa Ehipto, wala siya mismo doon sa two tablet of stone pertaining doon sa ikaapat na utos regarding pangingilin ng Sabat. Walang ganung mababasa. Ang mababasa sa Ten Commandments, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw na gagawa ka, gagawin mo lahat ng iyong gawain. Sa ikapito ay Sabat sa Panginoon ng Diyos. Sapagkat sa anim na araw, ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa at ang lahat ng naroon, at sa ikapito ay nagpahinga, kaya ipinag-utos ng Diyos na ipangilin ang araw ng Sabat. Meaning to say, kung babalikan natin yung original na kautusan na, na isinulat sa two tablet of stone, makikita nyo na hindi po dahil sa naalipin ang mga Israelita kaya sila inutusan na mangilin ng Sabat, kundi dahil nga po para maiugnay sila sa creation upang maalaala nila na sila ay galing sa Panginoon Diyos at kinreate sila ng Panginoon at sa huli ang Diyos ay nagpahinga. Kaya yung Sabat, ito po ay memorial of creation, hindi po memorial sa pagkaalipin sa Ehipto. Ang sabi nga po dito sa panglimang paragraph, pansinin ang salitang alalahanin ninyo. Ito ang intensyon ng Diyos kung bakit ipinag-utos niya sa mga Israelita ang pangingilin ng araw ng Sabat. Maliwanag sa mga talata sa itaas na ang Sabado o araw ng pamamahinga ay ipinag-utos ng Diyos hindi upang alalahanin ang paglalang, kundi upang alalahanin nila ang kanilang pagkaalipin sa Ehipto. Pero kung babasahin niyo po talaga yung Deuteronomio Kapitulo singko, uh, dose hanggang uh, kinse, ang totoo, mali lang naman talaga rin ang interpretation po nila dyan. Hindi naman talaga sinasabi dyan na kaya ka <laughs> mangingilin ng Sabat, eh dahil naging alipin sila sa Ehipto. Kasi binanggit din kasi din yung mga alipin ng mga Israelita na lalaki at babae. Ang gusto kasi ng Diyos sa araw ng Sabat, hindi lang sila magpapahinga, pati yung mga alipin nila. Bakit? Ano yung consideration? Isabi ng Panginoon, alalahanin mo na ikaw ay naging alipin din. Ibig sabihin, kung paano ikaw na nakaranas na maging alipin, hindi maganda sa kalagayan nyo, na kayo hindi nagkaroon ng kapahingahan, eh dapat wag mong gawin yun sa iyong alipin. Yun talaga yung konteksto nun. Kumbaga, hindi niya sinasabi na mangilin ka ng Sabat kasi naging alipin ka. Ang sinasabi sa Deuteronomio singko, sa araw ng Sabat mangingilin ka At isasama mo yung mga alipin mo na makapagpahinga din sapagkat ikaw kasi naging alipin ka rin. Kumbaga, naranasan mo yung kalagayan ng walang pahinga. Huwag mong iparanas sa iyong mga alipin. Dapat pag araw ng Sabat, hindi lang ikaw ang makapagpahinga. Pero hindi sinasabi nito na dahil sa naging alipin ka sa Ehipto, dapat mangingilin ka na ng Sabat. Misinterpretation po ang ginawa or else baka sinadya para lamang likutin yung kahulugan ng talata. Tapos dito naman po sa sunod na paragraph, meron daw apat na mahalagang punto may kinalaman po sa Sabat sa Bagong Tipan. Ang unang punto daw, tuwing unang araw ng linggo, hindi araw ng pamamahinga, nakipagkita ang Panginoong Hesukristo pagkatapos na siya ay mabuhay na mag-uli. Yun yung argument nila. Pero ang tanong, nun bang nakipagkita ang Panginoon, nangilin ba sila dito ng araw ng linggo? Kasi hindi naman masama kung ang Panginoong Hesukristo makipagkita tuwing linggo. Walang problema dun eh. Bakit? Kasi ang, ang magiging issue lang dito is kung linggo na yun, nag-utos si Kristo na ito ang araw na natin ang pagsamba at pangingilin. Eh, wala namang ganun. Ibig sabihin, walang sense. Kahit sabihin pa natin tuwing linggo nakikipagkita si Kristo after niyang mabuhay mula sa mga patay, ito ay normal na araw lang naman na nakipag-usap si Kristo o nakipagkita sa kanila. Wala namang uh, mabigat na, na issue sa bagay na yun o sa araw na yun unless iniutos ni Kristo na sa araw ng linggo na, kanya, na kapag ang Panginoon nakikipagkita, sila ay sasamba at mangingilin. Ikalawang point daw is, ang tanging dahilan daw kung bakit binabanggit daw sa New Testament yun pong araw ng pamamahinga o araw ng Sabat is upang ipangaral daw ng mga alagad ni Jesus ang ebanghelyo sa mga sinagoga ng mga Hudyo. May point siya. Meron pong pangangaral kasi sa araw ng Sabat na ginagawa ang mga Kristiyano sa araw ng Sabat sa sinagoga ng mga Hudyo. Pero ang nakaka-disappoint is doon lang sila nag-focus. Kumbaga, iniisip nila na kaya lang binabanggit yung Sabat upang ay ipakita na sa araw na ito nangangaral ang mga apostol. Pero kung mapapansin po ninyo, sa, sa sinagoga ng mga Hudyo, sa mga talata rin na yan, marami po tayong makikita na kapag nangangaral ang mga lingkod ng Diyos sa mga sinagoga, kagaya ni Apostol Pablo, mapapansin na hindi lang mga Hudyo ang nandoon, kahit mga Grego. O, ang mga Grego, hindi naman mga Hudyo ito, mga Hintil. O, ibig sabihin, sa panahon pa lamang ng pangangaral ng mga apostol, mulat na sila o aware na sila na ang Sabat hindi lang para sa mga Hudyo. Bakit? Kasi sa mga sinagoga, pag nangaral sila, may mga Grego po doon na mahigpit ang pagsunod sa kautusan. So sa second argument, wala rin pong point, wala rin makikita kang idea dito para tutulan ng araw ng Sabat sapagkat sa pangangaral nila sa sinagoga ng mga Hudyo, meron po doon mga Grego o mga Hintil na nangingilin ng araw ng Sabat. Sa pangatlong point, nung sinabi daw ni Pablo, kasi nangaral si Pablo sa mga Hudyo eh, eh hindi tinanggap ng mga Hudyo yung pangaral ni Pablo, kaya ang sabi ni Pablo, magmula ngayon kami ay pasa sa mga Hintil. Ang ikatlong argument nila o ikatlong point, mula daw noon, hindi na daw binanggit ang araw ng pamamahinga. Sobrang mali po ito eh. Nami-mislead ang mga tao po dito. Kapag Bible reader ka, hindi ka makukumbinsi dito actually. Kasi po, nung binanggit po ni, ni Apostol Pablo na kami pasa sa mga Hintil, mapapansin po ninyo na yun pong mga Hintil na na-convert sa Kristyanismo, noon pong napangaralan po nila ng Ebanghelyo at sumampalataya sa Panginoon, sila po ay pamilyar na sa sinagoga, sa kautusan ni Moises, at sa pangingilin ng araw ng Sabat.
Meaning to say, kahit na, kahit na itinigil na ni Pablo yung pangangaral sa mga Hudyo at nangaral na siya sa mga Hintil, yung mga Hintil na na-convert sa Gawa Kapitulo labing-lima, sila po ay mga Sabbath keeper. Ibig sabihin, kahit hindi na siya binanggit o hindi na binanggit yung araw ng Sabat, after ng Gawa Kapitulo labing-walo, makikita naman na yung naging bunga ng pangangaral na yun, bago sila mapangaralan ng Ebanghelyo, sila ay mga nangingilin na ng Sabat sa mga sinagoga sa kanilang bayan, sapagkat sa lugar nila, kahit bayan to ng Hintil, may mga sinagoga po doon ng mga Hudyo, at doon po, tuwing araw ng pamamahinga, napapakinggan po nila yung kautusan ni Moises o yung Pentateuch. Meaning to say, hindi ko mo sinabi ni Apostol Pablo kami pasa sa mga Hintil at pagkatapos nito hindi na binanggit ang Sabat, eh isipin na natin na hindi nangilin ng Sabat ang mga Hintil. Mali po yun kasi po yung naging bunga ng pangangaral sa mga Hintil, nung sumampalataya sa Ebanghelyo ang mga Hintil, iniulat sa Kapitulo labing-lima ng Aklat ng Mga Gawa na ang mga Hintil na ito, sila po ay pamilyar na sa kautusan ni Moises sapagkat sila po ay nasa sinagoga kapag sumasapit ang araw ng Sabat. At ang pang-apat at huling argument niya naman is, sa halip na ipanukala daw ang pagsunod sa araw ng pamamahinga, ang natitirang bahagi daw ng bagong tipan ay nagpapahiwatig ng kabaliktaran po nito. Ibig sabihin, imbis daw na ituro sa huling bahagi ng, ng New Testament na ipangilin ang Sabat, parang kabaliktaran pa, ipina, itinututulan pa, sinasabing hindi dapat ipangilin. Mali ho yung ganitong argument. Bakit po natin nasabi? Sapagkat kung pag-uusapan is pagtuturo, mababasa natin sa aklat ng Hebreo na may natitirang Sabat para sa bayan ng Diyos. Ito po yung ikapitong araw. Meaning to say, hindi yung kabaliktaran ng pangingilin ng Sabat ang itinuturo sa huling bahagi ng, ng New Testament, kundi yung idea na yung Sabat na ikapito, ito po ay natira para sa bayan ng Diyos o sa mga Kristiyano, at ang inalis lamang po is yung mga Sabat ng mga Hudyo na nakaugnay sa mga piyesta. So maliwanag po na ito pong uh, app na ito, kayo na lang bahala magbasa ng kabuuan kasi medyo mahaba po siya, pero uh, ako kasi nung binasa ko siya, napansin ko na hindi siya ganun katibay. Nga lamang pagka hindi nag-aaral ng, ng salita ng Diyos, yung makakabasa, pwede siyang madaya. Ito rin yung dahilan kung bakit maraming mga Sunday keeper na hanggang ngayon nanghahawak sa ganung paniniwala, sapagkat may mga tagapagturo nga sila kagaya ng ganitong apps na patuloy na bumubulag sa kanila. So abangan po ninyo, ito po yung part one ng aking pagsagot. Itutuloy ko po sa part two, yun pong kasunod na mga paragraph para sagutin yung kanyang mga argument sa pagtutol sa Sabat.